So hello guys, uh, have a good day, no? So for today's video guys, um, tungod kay uh, walay klase, so nagkuan ang mga bata karon guys, no? Nag-online class, so nag-module lang guys. So karon guys, among buhaton, so naay activity nga gisend ang teacher ni sa akong anak, uh, mag-reading mi guys, magbasa. So mo ni ni karon guys, sa di pa namo masugdan mo ni ang panghitabo bago mi nakabasa. So kabalo na mo guys, pagbata sige na tagtawag, oh, buhaton ang tanan urog-urog para lang maaprobahan, no, nga maansira na nila ilang activity. So kitang mga mama, pakumbaba lang ta, Bas, basta lang mahuman na to ang ato ang kuan guys ba, mga uh, mga bulahaton diri sa panimalay, kanang labi na ilang activity. So uyon uyunan jud nato tong anak guys. So nani ang mga panghitabo guys bago mi nakabasa. Guys, patulog-tulog muna si Lord. Ayun, kalat doon, kalat dito. So kaba, bago lang yan siya ligo. Yan. Kung saan-saan kinakalat yung mga laruan. Yun, pahiga-higa naman. Yun, doon, laruan doon. Dito, tingnan nyo yung ano namin guys, paper, wala na. Kunot na guys. Ito. Ganito talaga pag ano guys ba, grade one. Di na maintindihan yung dalawang pad paper guys, wala na. Para nang, ano ba to guys? Tapos, napuno na niya og drawing-drawing guys. So, muna na yung mga drawing-drawing guys, huwag ka ng mga Scooby-Doo toilet guys. Grabe bata guys, mahurot na lang niya yung mga paper sa sige ko, ah, pasulata o pangalan, dili jud musulat. Pakuris-kurisa, pasu pakuha na ng Scooby-Doo toilet guys, oo. Oh, Kita nyo na guys, grabe guys. Grabe na yung mga drawing guys, oh. Sus. So, grabe mo niyang ta akong kuan guys, uy, pabasa. So, dugay jud ko na aprobahan guys. So, baka na to og mabasa ba si Lord, no? So, maya-maya guys, abangan natin. So, ayun na naman guys. Lord, sige na. Kailangan ko pang lambingin to guys. Saan man yung pangita, Lord?
Guys, Kita guys.
Eh, ditoon man. Wa na gyud guys, si Katkat ni gyud si Lord guys. Wa gyud ni focus ug basa guys. Uy, nagdiya.
Wait lang, ay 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 amigas.
Na, nangita na mo amiga sa tani.
Amigas province.
Igang na kayo guys. Ayan. So, kailangan natin kumbinsin yung ating anak guys. So, uh, makikita niyo mamaya kung nagbabasa ba siya. So,
Number nine.
Bago pa yung sugod sa looms niya gipa-answer ato diretso.
Ang ama niya ay
abogado.
ay abogado.
Sa uh,
Bumili ng abo si O K. Number seven. Totoo ang sinasabi ni Po ni Toto. Number eight. Si Ro Mo ay
Ramona.
ay Rumuna. Yeah? Si Ramona ay Morena. Number one. The bot is in the mud. Number two. The number ay, ay. Number two. Kim has a pet hen. Number three. The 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 hot pot is hot.
Number four.
Number four. We we have we had fun in the sun.
Had.
Number five. The jar is in the car. Number six. The fox is in the box. Number seven. I see a big pig. Number eight. I had a Number seven. I see a big pig. Number eight.
Ayun na nga guys, natapos na namin yung activity nila, nabasa na niya. So, salamat kay sa paglantaw guys, mga new followers, followers. Salamat mga friends. Thank you kaayo sa inyong pagsuporta, no. Um, kini atong vlog guys, mix sa ni karon guys kay wala jud ta ika content nga isa lang jud atong fokusan, no. So ato ani guys, manguan sa gyud ta mix. Remix ang tirada ani guys. <laughs> So kato lang guys. Salamat kay guys.